Konnichiwa mga bes!
Handa na naman tayo maglakbay sa panibagong kakaibang destinasyon.
Hindi na tayo sa mga temples at malls, kundi ngayon ay pupunta tayo sa isang lugar na puno ng bango at kulay, ang Hokkaido Flower Park! At ngayong araw ay kasama ko na naman ang aking mga lablab para rumampa. Pero bago yan ay nag-decide muna kami mag-stop over dito sa Strawberry Farm. At syempre, papasok tayo sa loob ng kanilang farm bago tayo bibili ng strawberry. Okray naman to, parang nasa kasal lang. At ayan na nga ang kanilang pananim ng strawberry.
Yun na nga, bumungad sa atin ang fresh na fresh at buhay na buhay na mga flowers.
Ang sarap nilang pagmasdan.
Pero syempre, mas masarap ako. Eme!
Wow naman, ready ready na si Baby Zoe. At yun na nga, nandito na tayo sa Hokkaido. Meron tayong babayaran na one hundred baht para sa entrance fee.
Napakasarap naman pagmasdan ang mga namumulaklak na bulaklak dito.
Iba't ibang kulay at iba't ibang uri. Tiyak na mapapamangha ka sa kanilang ganda.
At
dahil late tayo nakarating, ay syempre expected na mainit-init.
Mag-rest muna tayo sa mahaba-habang biyahe.
Ayun na nga si Teacher Sheila sa gitna. Kahit ang layo-layo, kitang-kita. Parang nababalot tayo ng mahiwagang kulay at bango ngayon. Imagine, ang sarap hawakan at amuyin ng mga bulaklak dito. Ang galing nilang mag-alaga ng halaman kahit sobrang init, hindi nalalanta.
Tignan nyo naman ang mga trabahador nila dito, napakasipag. Rest muna tayo saglit at lakad tayo later.
Gusto nga rin ni Baby Zoe mag-uwi ng flowers kaso hindi pwede.
Oh, say, napagod sila sa kakarampa. Hindi lang ako nabighani sa kagandahan ng mga bulaklak dito, kundi pati na rin sa ambience ng lugar. Feeling ko nga, nasa mismong Japan ako. Pwede ka rin magrenta ng Japanese costume dyan sa may kubo. Mura nga lang ang renta ng costume dyan. Kaso nga lang, hindi kasi kasama sa budget natin kaya hindi tayo kumuha. Ang sarap mapadpad sa isang kaharian ng mga bulaklak. Gusto ko sana magbunot ng kahit isang tangkay ng bulaklak dito. Kaso, bantay sarado tayo. Baka hindi tayo makauwi kung ginawa natin yon. Kaya behave muna tayo. Meron silang nilagay na bilog na salamin dyan. Para sa mga mahilig mag-mirror shot talaga to. Very Instagrammable talaga ang eksena.
At dahil napagod tayo sa kakarampa, ay hindi natin palalampasin tikman ang kanilang Thai food na napakasarap at budget-friendly.
At dyan na nagtatapos ang ating Hokkaido Flower Park Adventure, a fragrant journey. Thank you for watching. Bye-bye!